Paano i-turn off yung mga ads na pumapasok sa ating mga cellphone? So katulad nito mga lodis, ayan. So marami po akong nare-receive na ads notification katulad nito, ayan. Napakarami po yan mga lodis. So ituturo ko po sa inyo kung paano nyo po yan ito-turn off para hindi na po kayo makareceive ng mga ganitong uh, ads na uh, sa inyong mga notification, okay? So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam kung paano po i-turn off ganitong mga ads, so i-follow nyo lang po ito mga lodis, okay? So katulad nito sa akin, so notification po ito, ayan. Napakarami po mga lodis. So ang gagawin nyo po mga lods, hindi nyo naman po pwedeng i-turn off ang inyong uh, device uh, notification kasi po pag tinurn off nyo po ito, sinilent nyo, uh, hindi na po kayo makaka-receive ng notification mula sa ibang mga application katulad ng Messenger or uh, message po. Kasi po, uh, system po yan mga lodis, overall na po yan mga lodis. So, ang gagawin natin ay uh, ito-turn off lang natin, tatargetin lang natin kung saan po nagmumula yung mga uh, ads na nare-receive nyo po mga lodis. So halimbawa ganito, sa pag nakaka-receive kayo ng mga ganito, Uh, lagi niyong tatandaan mga lodis, lagi pong may pinagmumulan yan. Uh, may source po yan mga lodis kung saan po nanggagaling yan, okay? So katulad nito, ayan. Uh, itong ads na to, ayan. So click nyo lang po yung parang arrow dyan or yung parang eye icon, ang iba po setting mga lods. Ang iba po direct lang lumalabas dyan. So halimbawa katulad nito, ayan. So kung makikita nyo dudes, uh, nagmumula ito sa ShareIt Apps, ayan. So nag-download kasi ako ng ShareIt Apps kanina. So Uh, maraming pumasok agad ng mga ads sa aking cellphone. Ngayon, uh, ang gagawin nyo po mga lods, ganito. Uh, hanapin nyo ang setting ng inyong cellphone. Ayan. And then, pagdating po dito sa setting ng inyong mga cellphone, uh, lagi po yung may search bar or search button. I-search nyo po ang apps. And then, uh, lalabas po dyan mga lodis yung app. Ayan. So dito, hanapin po natin dito kung saan po uh, naka-download yung ating mga application sa ating mga cellphone. So sa iba-iba po kasi ang setting ng ating mga cellphone mga lodis. Sa akin, andito po siya sa all apps. Ayan, or dito sa installed apps. Click lang po natin or i-open. And then, uh, andito po siya sa app list. Ayan. So dito po sa aking cellphone sa app list, makikita nyo dito lahat ng mga application na naka-download sa inyong mga uh, device. Ngayon mga lods, uh, hanapin natin kung saan po nagmumula yung uh, tingnan natin kanina, ShareIt po yun. Uh, ito, ayan, ShareIt. So ngayon, hanapin natin dito yung uh, ShareIt application. So ito na siya mga lodis, ayan, ShareIt na to. Ngayon, i-click po natin itong uh, uh, arrow na to or yung setting na to dito. And then, mapupunta po tayo dito sa uh, app info ng uh, ShareIt application. So, pwede nyo rin pong ilong press yung inyong mga ShareIt and then i-click nyo po yung app info. So, ang iba po kasi cellphone, wala pong lumalabas na app info pag nilulong press. Pwede po yun, mas shortcut po yun. Pero ito po, ginamit, ginamit na po natin para doon sa panglahatan po mga lodis, ha. So, ngayon, uh, uh, dito na po tayo sa apps kung saan po nanggagaling yung ating mga ads. Ngayon mga lodis, ang gagawin po natin, hanapin po nitong uh, notification. Ayan, click natin yan. And then, kung mapapansin nyo po mga lodis, lahat po naka-turn on. Ayan, naka-turn on po lahat.
Ayan. So ngayon, ang gagawin po natin ay i-turn off po natin mga Lodis ito. Ngayon, pag turn off na po natin mga Lodis, nawawala na mga Lodis. So hindi na po kayo makaka-receive ng ganong ads na nagmumula dito sa uh, apps na to. Ngayon, kung may iba pong uh, iba pang uh, notification na lumalabas sa inyo, so ganun din po ang gawin nyo, paulit-ulit lang po para hindi nyo na po ma-receive yung ads na or para hindi na po kayo makareceive ng ads sa inyong mga cellphone.